Magluluto tayo ng pechay. Ginisa yan yung sahog ko, sibuyas, bawang, kamatis, tapos itong sardinas. Siyempre, kailangan natin ng mantika. At siyempre, ito yung dalawang taling pechay. Ginayat ko na. Simpleng ulam lang gusto ko kasi nakakasawa yung manok. Siyempre, magpapainit tayo ng mantika at tayo magigisa. Ayan, konting mantika. Konti lang mantika. Ayan, ginigisa ko muna yung sibuyas bawang. Ako, malakas yata yung apoy ko, hinaan ko. Ayan. Sibuyas, bawang. Isinunod ko na nga pala yung kamatis. Ayan. Masarap kasi gulay. Matagal na ako hindi nagugulay. Haluin natin ang konti. Luto-lutuin natin yung kamatis. Tapos isahog na natin yung sardinas. Takpan muna natin ng maluto-luto. Taktakan lang pala natin ng konting patis, pampalasa lang kasi wala akong ibang panahog kundi sardinas lang. Yun lang ang ulam namin. Nilagay ko na ang sardinas. Yan ang simpleng sahog lang. Medyo dagdagan ko ng tubig kasi yung gulay, gusto ko may sabaw. Ayan nga, dinagdagan ko yung sabaw. Lalagyan natin ng, imbento lang to, mixed spices. Ito, yan. Lagyan ko konti. Taktak ko na lang. Ayan, ganyan lang, konti lang. Dagdagan ko pa kaya. Yan, halu-haluin. Tapos pag kumulo na, lagay na yung pechay. Tapos kain na na. Masabaw. Gusto ko ang sabaw. Ayan, dahil kumukulo na nga, ilalagay na natin ang pechay. Ito nga pala yung pechay. Yan, hugas na yan. Natiktik na. Lalagay na natin ang pechay. Ayan. Luto na ang ating ginisang pechay. Ayan, masabaw siya kasi gusto ko talaga may sabaw. Yan, luto na. Kakain na at luto na rin ang kanin. Ayan na, luto na. Masabaw. Gusto ko masabaw yung lumulutang sa sabaw yung aking kanin. Mainit-init pa. Ayan, gulay. O, di ba sarap kumain? Kain tayo, mangan tayo. Mangan tana. <laughs> Sarap, sarap ng gulay. Pechay.